Mayong hapon, brother uh, Valentino. Mayong hapon, ano no? O sa tibok na panimalay. Ingon ang buhat, 16, 34. O sila nalipay. O sila ilang gipasaka. O ilang gidalitan. O pagkaon. So karong hapon, di may magsapayan. O inyo may dalitan pagkaon na para sa tiyan kay bago upamantang na to. Ang amo nga ni Ami aron sa paghatag o uh, pagkumpot mga sa ato nga uh, iksuon ta jud balik panimalay hey, mo nang sa 11 19 sa mga sa sinulat sa Juan o daghan ang miadto sa mga panimalay aron sa paglipay kanila ano man kay kining sitwasyon magud ngani ay balatian ka kaayo nato pag pagkalipay ani kating lisura kay ako ni agi man jud ko ganiya gisugutan namo to simbahan wa man ko magtuo brother Valentino nga magatubang pataron kay ang ako una-una nga kantahan ako sa lagong, pirmahan ako sa wati, yeah lalo na po si Udad yung kay ni Adtong, 1999 sa akong kinabuhi muragwa na ko magdahong na muabot pa ko karo pero abin ninyo dili tanan problema sa balatian sa lawas masulbad o kwarta so dun ay mga balatian amen. nga masulbad pinaagi sa atong pagampo ngadtos Ginoo amen amen ang usa ka, kapitan sa sundalo mayon siya Ginoo sa akong balay na ay nagmasakiton. Gusto ko nga maayos siya. ingon si Ginoong Hesus, tana atong adtuon. Pero abi nimo pagtuo sa usa kapitan, ingon pa niya ginao dili ko takos nga mo papasilong kanimo sa akong panimalay. Siya isulti mo lang. Ipamulong mo lang maayo na ang akong masakiton sa balay. Abi ninyo si Ginoong Hesus mingon, sukad sa Israel, karon pa ko kakitad pagtuo nga sama ni ini. Amen. <laughs> Ngayon, sige ng sigurado sigi, pauli ang imong masakiton maayo na muna ni sa covid wag yung ko matarantar kay mo mga igsoon dili kay karon ra ko na tao mo ako matao gahapon pila na ko katuig kalibutan pero ako na kung ang covid kanus alang ni abot wa pa maabot ang covid ang kamaturan ing na kunyog bakakon na anay imenteryo wala pay covid tinod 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 muna nagwali ko igsoon bisag asa kay sa pag covid duha ra ka kabulan ang uh, totally nga ni pahulay miss missis pero bisan pag nag covid humaslo ko kabuan sige may gwali bisag asa muna nga magbantay lang pod mi kay basig na ay madakpan no nya tay apil ta sa kuan tagu tagu nga pagwali Muna na una ko nga bisan og magubo ka gamay ayaw na lang gud kay nga naman delikado ka pangutot na lang balag ibuylo nimo ano naman wa pa mo pero mo ubo na gani ka nagpasabot nga ang tao lisang ka kaayo diha sa kamatayon mo na nga mangita tag solusyon mga butang ko mahimo atong ibaligya unsa man para lang yun sa kinabuhi nganu na kay ang tanang butang sa kalibutan walay ikatumbas sa kinabuhi so sa usak ang kamaturan Marcos 8:36 niingon ang kasulatan kay unsa bay pulos so sa usak maangkon ang tibuok kalibutan mawala ang iyang kalag sa ato pang atong kinabuhi hilabihan pagkadako bili mga isuan Una nga si Brother Valentino ako nagtuo nga naghandom siya nga mamaayo siya sa iyang balatian. Gani ni ay gihimo nakit anak ko nga mga initiative naghimo. Kani mga igsoon pag binyo pagadto ng ospital, duha ka inani ang nahurot. Pero ako yung gitagad pagkahuman nga ang gibutang sa akong ilong walay kapuslanan kung ang original nga espiritu sa Dios nga niya sa atong ilong iya nang bawian. Walay bisan pag usa ka gatos nga mga tangke. Pangayso ang baunay labing tinuod. Muna nga, din karon sa pagpamalandong bipurta magampo mga igsuon alang sa ato nga Iksuon. Ingon ang Lucas 1.37 Kay ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Amen? Amen. So mga doktor, igsuon doon limitasyon. Muna atong ginahami, mga sa hospital, wak matang yung mag-reject sa mga doktor, pero atong gitabangan sa pagampo ng doktor, giyahan sa ginoo arong mm. ang iyang gamiton mm. na mga gamit, mm. mahimong epektibo ngadto sa nagmasakiton. Mm. Muna kinahanglan ng pag-ampo. si Ilyas, sa ilang panahon, pag-ampo, pinagi siyang pagto, 5 de City, Santiago, og si Ilyas, sama kanato na to, nga tao, nag-ampo, pag-ayo. na lang siguro y kalahian, kay kita o sahay, mag ta, brother, murag ka ng <laughs> o kiragsugton o kiragdili. Mm -hmm. labi mangayo ta osahay, o sahay, o nga ba motubag ang ginoo? Mangluod tas ginoo. So, ang pag-ampo, ang kahulugan. <laughs> atong isurinder na ito sa ginoo ang tanan. Kung makita na to, sa Biblia, 38 sa himi, uh, Isayas, ang sugilano ni Isikyas na adiha. Kung pakortahan na ilang, Brother na si Ikwarta. Sundalo, na si Sundalo nga hmm. hari siya. Hmm. Na tanan. Hmm. Ang nakadindot sa maong hari, mga Iksun, kumplito siya kay naasay bulawanong kasing-kasing, kay sa iyang kasing-kasing, dunay pagtuungad to sa Diyos. Sa panahon nga, ang Dios miingon kang Isayas, Isayas, at tuas, si Isikyas, og ingna nga karong adlaw mamatay na siya. Abi ni Megson, ang gibuhat ni Isikyas, nihilak siya. Nga nung nihilak siya, timaan sa iyang pagpaubos, na kung ang Dios mo'y nga na ang atong kinabuhi kaon, wala tay gahum sa pagpugong mga eksuon sa atong kinabuhi. Pero, ni alay nindot kayo makaigsunan, kung ang atong pag-alagad sa gino na anato, makarequest ginoo. Munang ingon dito sa versikulo 14, aduna ba kanyo nagbalatian? Ipaad to sa mga kaigsunan, mga ansyano. Unya dihugi sa lana, unya ampuan siya. Nga naman kayong pag-ampu, dako kayo ni mga igsuon o ikatapang. Una, pinaagis nung pagtuon. Henong doon kung may igsuon dito sa mga kayo, doon ay mga igsuon na bukid. Nga mga, in ingon nila mga igsuon o kanana, mga nitibong mga tao sa bukid ni adto sa lungsod kay naay nagmasakiton gusto sila brother Valentino nga ang ilang masakiton maayo kunya wa man sila kwarta kuwang man sila sa financial miduol dito si mayor si mayor Hintugaya nangayog tabang na atlan man mga igsuon nga ang mayor wala sila matagay kwarta ang gibuhat murag himong doktor si mayor Hintugaya nagkuhag papel nagkuhag bulpin, gisulat. Gihatag, na gisulat. Sa unsao na ni Mayor. Insya Kana, na, ibotang ibutang stubig, ipainom. Ayaw na ang imong pasinte. O, sila kay balok unsa gisulat. Pero unsay resulta, mga ni nibalik dito ang nitibo sunod si Mana. Nagpasalamat sa Mayor. salamat atong imong gihatag na tambal na ang amang masakit. <laughs> ang Mayor, nakahilok siya. Usa ba akong gihatag? bunga mo sa iyang kapungot. Mm -hmm. Pero kay gituuhan sa mga tao na ayaw ang iyang pasinte, Nagpasalamat siya, Ang miyor, na ngayon pagpasayro sa inyong ginoo. Dili ba yan ako? To. Bunga sa iyang kapungot na. Murag bisisya siya. Pero yung gihatag, gituuhan mga egsun sa iyong Na Naulian mga egsun. <laughs> Amazing. Kung saan ka makagagahong mga egsun ang pagtuo mo na kasi kias si, Kiyas, si Kiyas Nan, mamatay ka na karon nihilak siya miluhod nagampos gino ni claim siya sa iyang pagkinabuhi nilakaw si Isaias ang records bibliya ninyon nadunggan sa Dios ang iyang pagampo ug ang iyang paghilak nagpasabot naman na si kapadulan ningon ni ang Dios king Isaias Isaias balika si Sikias og ingna niya mayong balita pero bibliya ninyo pagkanindot ingna si Sikyas na akong sumpayan o kinsi katuig ang iyang kinabuhi. Human ang Diyos bidiklin nga mamatay na siya, gipabalik ra yun. So, sa inundan, tungod sa paghilak o sa pagampo. Diha, diha, si Sikyas na unya gitagaan sa ginog kinse katuig. Grabe no? Walay bayad, libre ang tanan. 15 katuig, kung imong huna na naon, brader, sa usa ka adlaw kapila ka mo hingos. Sa usa ka simana, kapila ka ka naghingos, nagbuga, naghingos. 15 katuig, libre o ay bayad. At ito kag-volcanizing. Bayad ay kagsinko, do' pa kaligid. Napa yung mga vulcanizing na maguba ang nang-ogsinko. So, ito, hanaw mo kayo ng jis? Sinko pa yung Magbulbul, bisan mga bata na turun taga-agsing ko ibalon. Saan ang palito nila, mag-taxi, mini? Gamay. Pero ang Diyos wag yun magpabayad bisag singko, praise the Lord. Wa, mga yon ang Diyos bisag piso, kanahingos! O dad ko tag ilong. Dad ko tag hiningosan. Pagkadako na tong bayronon sa si ginoo, Unang si David, mayingon sin to the size do si Salmo, unsa may lakog ibalos kanimo Ginoo sa imong kaayo. Maingon siya, maghatag ko nimo sa mga butang nga gikan pod nimo. maonang mm. nang pait kay atong ihatag sa si Ginoo pero iya ing hapon nagpasabot nga wa gitay ato dai. Er, Kining kinabuhi nato iya hani sa Ginoo. Mm. Ho 27:3 singon siop kay bugos man ang kung kinabuhi dinhi kanako ang espiritu sa si ni as akong mga ilong. Kinaragot kung mawala gani ni eh? tanan wala na pero kung kining gininhawa suportahan ni sa Dios tambalan ni sa Dios ang imong gininhawa pinaagis pagampo ang imong balatian mahibulong ka lang nga mawala na kani usap kami lagro wa man ta magprog na atong sigurhon, pero pinaagis atong paghangyo sa Ginoo oh, sama kang isikyas mm -hmm. kinsi ka ako abi ninyo nalipay kog dako kay ang extension sa Ginoo sa ako brother dili lang kay kinsi Katuig, kay akong diap ihap 32 ang akong edad diha na ko mapatay. Akong tiyan, perting dakua, akong liog, peting gamaya, akong mata, perting dakua, perting naging ako niwanga. Nagdamgo pagid ko, katapusan akong damgo sa bansalan. Ang tingog ni sa akong damgo, pangandam! O ako sa hospital, inato na akong sakit, din ng doktor. Wala nagid sila'y ideya. Ko, muna-muna na ako, mamatay nagid ko ini kay niingon nang tingog na mangandam kuno ko lukong. pero before tong akong damgo igsuon nagdamgo ko sa akong uyuan nga patay na tulo kagabi gabi straight gyud nga ako pero patay na siya. una ko pag na atong tingog pangandam ko mamatay na gyud siguro ko kay di pa andam naman ko nya gipakita man ko namatay na Kung ginawa palihog mo hangyo ko nimo kung mamatay naman ko ibalik ang akong damgo kadtong tulo kagabi nga straight na nakita ko akong uyuan nga patay na Aron mahibal anak ko nang na gid siya Ikso na bininyo. Sunod niyo malgabi i eh, nagdamgo ko street katulog. Ang nakita an na ako sa kong damgo, ang uyuan ako sa pika sa side sa kong mama nabuhi pa. Mm -hmm. Yung ko nga dili di, di ay kamatayon ang but ipasabot ni Ginoo. <coughs> Nya anang panahuna nakatrabaho na ko igsoon 7000 security go, security guard ko sa piltil. katapusang simba na ko sa bansalan kay Mulargan na may pagkadomingo dito sa Tibuli kay naanak ko'y trabaho gihan ay sa akong kalitay. Salamat din kay di pa di mamatay. Mabuhi pa na akong akong pamilya. Igsun anang sabadoha na ay dapit dito sa bansalan. Anang lunes subdana, Kulangan sila ko kabuok na magbubuhat. Igsun nag-meeting sa Sabaskol. Dito ko nihilak. pa mga Iksyon. Pastor, ang atong walay lonis magsugod na. Siya ulagi pero ang atong problema kulang tag usa ka magbubuhat kay tulo naman eh, walay paris ang isa. Naay igsuon na to des at na ako naglingkod ni kalit og tindog. Siya pastor kung problema ang isa ka magbubuhat sulbad na ang problema. Insya, na anak kay nakitan? Insya oh pastor naana, siya pwede imong i-recommend ma makikita kay parang pagkalunis magsugod na siya dili ma karon sa ana-ana, sa ana-ana, asaman, hingkalit o glingi, gitudlo lukos luyo, diara. <laughs> Di pinti na kong pamalibad, kay Brad, ugma mo larga na may patibuli, kay na ako'y trabaho dito. Security guard ko sa Piltil, 7,000 po. While Arikas Magliman, 3,000 ra ang imong alawan. Unya kay naghang mga kay nagmeeting, bansalan mga kaigsunan ng iglesia. Si Brother Caballero, murag medyo na ulaw siya kay ako mang gibalibaran. Iya kong giingnan siya, Brad. Kung ako pa'y naigasa nga para priyas nimo, di na ko maglangan o pangingon nimo, pero nakita na kong naigasas ginoo nagipahulam gipahulam nimo. Timan ini, si Bintausan imong swildo, dirikas magbuhat 3,000 bra. Ang imong 3,000 dakog panalangin, while ang imong si Bintausan, mawaran na murag Una sa katapusan nga do, paninglun kas ginoo kanang gasa, ngayang gipahulam Ni mo kung dili ka, muapil sa buhat sa kito. Dito ko ni Hilak pag mga eksyon tungod atong akong damugong pangandam. Dili di, di to damgo aron mangandam ko sa security guard. Kung dili pangandam alang sa pag apil sa buhat sa gino. Didikar ang mo Munang, wa na ko, gigrab ang trabaho nako ko dito. Mi, uban ko sa buhat. Unya si Mrs. Ingos Kabalir, akong tagaan o 500. Maoy, maghikay dito sa atong krusada. Iksuon, bisagamay na tinuod, pero ang kalipay akong gibati nga nung naa ang Diyos na Nang akong sakit niya itong panahon ang ikamatay. nang ikamatay, na ako, ang akong tiyan, mga nag-anam-anam og hiyos. Nag-anam-anam og hiyos, nag-anam kong kaulian. nag-anam kong kalagsik, na naanak was buluhat at susino. So, karong hapon, brother Dantino, maghinaot ko nga ang Dios maghatag og kaayuhan na amantay tambal na gi, gi pero mostly ang Dios gyud nga naghatag nato ginhawa mao gyud ang makapapadayon sa atong pagkinabuhi ibabaw sa kalibutan ingon si Pablo sa Roma City bersikulo 24 alaot ako nga tawo kinsa imo pagawas ganako nining lawas nga iya sa kamatayon di gidita ka ini mga eksot pero ato karon mangayo pag extension sa Ginoo. Alang sa imong kayuhan, nakini mahimo pa nimong pagkinabuhi an nagtos unahan. So karong hapon mga igsuon, tingali ako mong hangyuon kinsa ang nasay mga igsuon alang sa pagampo. Uh, wala pa'y nasa'yo. Manindog ta mga iksono niya, mag-ampo ta. Deko ang atong nga uh, uh, closing no. So magampo ta magkasunod. Dali na. Ha, padara. Sige, magampo ta. Dalaygon ikaw nga Dios nga ni fro's kalingitan, ikaw ang Dios nga walay sinugdan ug walay katapusan. Ikaw ang tag-iya sa butang, ikaw ang tag, sa, ikaw ang tag sa among kinabuhi labos tanan. Nini nga hapon, ani kami sa panimalay sa imong pinalangga nga mga anak ban kang radil dantino dan sang pamilya nangangandoy makabaton si kayuhan hatagi gahom ginoo, ang mga tambal nga dapat ngadto kaniya og labaw sa tanan pinaagi sa imong gininhawa ay mong gipagamit ngadto kaniya ibutang ang tambal ya sa imong gininhawa nga yakining mahingos og mapo sa mga balatian nga unsaman nga mga nga naa sa lawas kay kami nagatuo ang isulat sa si imong lagat Lucas 137 ang dili mahimu sa tao, mahimo ni mo Dios. Busa kami naghangyo kanimo. Na ikaw magatabang ini yun mong panimalay. Tang tanga ang among balatian pinaagi sa mong gamahan ng paghikap. Ako nagalaom nga ning hapon uban ni mga kaigsoonan nagasaksi. Mga kaigsoonan nga naghandog usab sa nang kasing-kasing nga ayo ang among igsuon diya sa iyong balatian. La kami masayod unsaman saman ang mga diferensya sa sulod sa lawas apan tungod kay ikaw man mong tagiya kanamo. ikaw man ang among magbubuhat ikaw ang labing masayod sa tanan ng mga pisa sa among lawas ako naghangyo na ikaw mag-aayo niya pinaagi sa imong gaw ang tanan amo lamang gisalig kanimo masama sa si imong alagad na si Isikyas na imong gitagaan o extension sa kinabuhi usap kinimong alagad na imong gitagaan Og extension nga sobra pa sa kinsa ka tuig. Salamat kayo Ginoo. Ining tanan. Ug ako nagalaom nga ang tanan imong pagatubagon dawata kami mga pinasaylo ang among makapakyasan sa buhat sa sa nauna sa tinan-awan ug lingi hukan. Kay dili kami tapos imong katubangan. Among Ginoo man ang imong grasya nga among maangkon ug ang tubag hinanalit sa among mga pagkatao. Among gitugyan ang tanan tungod sa ngalan ug gahom sa maluas. Amen. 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 <coughs>